Ay, oo, bata pa. Sagad dyan sa baba. Tay, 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 tay.
Tay-tay.
Oo. Tay, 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 tay.
Ay, ayaw, hindi mapapalaban. Ay, uuwi na ba ka ano?
Ito kay Bosigan. Anim, nilabanan na. Iglesia lang magsisimula. Ayaw. Ano kay Busigan, yung Alasan.
Kuya John. <laughs> Napadali na oh.
Sa apat naman, lumaban na rin kami.
Oh.
Atras. Sa finish line sila. Ito nga.
Wala pa rin. Akala ko baka uwi na rin mga rin ano. Pauwi na ba raw? Pauwi na? Oh. Bago pa lang ginaganahan ay. Pauwi na utoy. Oh.
Kakagulo na pati.
Ay, biyahe na. Bibidyoan ko rin mga pauwi. Oh. Uwi na po. Oh. Ganda rin po, kadami ang naging bisita. Oh.
Tapos agring. Sabi ko muna yung anak ko.
Sige po.
Ibi uuwi niya.
Napalaban, napapusta ka.
Ay, talo.
<laughs> Dapat pumusta ka din sa panalo ay. <laughs> Babaan na oh. Ganda rin po, kadami oh.
Gusto ay may parsitay.
Otoy, kaway. <laughs> Uwi na. Tatatlong sultada, no?
Marami, ano? Are ba kayong pinustahan ko?
Sayang ano ito, hindi napadigma eh. Utoy, ba't wala yung tatay mo? Ah.
Yan, ang tunay na karera pababa, ano? Lahat ay pababa na, ano kaya ang basigan? <laughs> Sana hindi mo lang nakadami ay. Oo nga, uwi na, naay na, oh. Tatatlong dali, ano? Kaway, otoy, kaway. Yan, ang tunay na karera, pababa na yan. <laughs> Kuya, sige. Oo. Ingat na lang, kuya, ha. Oo. Pagkadami po, oh.
Patakbo mo pabalik.
Gay, bro, ingat.
Kayo ano? Panalo pati.
Ay, naninipa daw yan.
Pati kita nakita dumaan.
Sayang, ano, di napalaban, oh. Ah, daming nanood, oh.
Magandang hapon.
Yan, uwi na, kuya. Ingat. <laughs> Uwi na.
Iso! Galing kami doon sa... Kinalubong namin si Lolo, wala daw. Ay, matawagan nga. Hello! Nakita ko sa ano pa.
Ah, naay pa pala, oh. Ay, kinarga na, oh. Yan, mga panggaman, laki, oh, Rosilio.
Baka na pumayat ah. Tama na yung isa pala pinabuwan na yun. Wala na si Lolo.
Uwi na. <laughs> Kaway, nini, kaway, ala. <laughs>
Tawag, ibig sabihin sila dumating.
Gay, kuya, ingat. Hindi lugi ang dayo, ano. Dami pa, oh.
Kuya, hindi ka nadayo ng sampalok, ano?
Hindi po. Sayang nga po. Minsan ako iniimbita. Minsan ako lagi imbita. Busy po naman lagi.
Vloggers, ito ang kuhanan mo, laki ng subo.
<laughs>
Panay-panay.
Uwi na po, oh.
Uwi na, wala na.
Kuya.
Ayaw umano ng partida.
Ayaw, ano. Sayang ay tatatlo, ano.
Anim nga ay.
Hindi, tatatlong ano. Tatatlong sultada. Sayang.
Ayun ang gamit namin.
Yari na, uwi na, oh.
Boss, ganda ng uwi natin ah.
Kuya, ingat! <laughs> Aba, ganda ng pisto, ano.
Ginawa ng uwi natin.
Ayun ang pala yung nanalo, ano. Yari na, oh. Kuya, ingat!
Tara, best friend!
Okay. Kuya, ingat!
Shout out, Tropa Tayabas!
<laughs> Nagbabaan na po.
Tanggol! Tanggol nga yun. Yung akin ko dati ang may-ari. Ah. Kapatid ko ni Ate, ano, asawa ni Kuya Tokso.
<laughs> Uwi na po. Pagsunod na ulit tayo babawi, ano.
Hindi na hinasi dito, ano? Hindi na hinasi.
Kung pa rin nasakay pa rin talaga, ano kuya, ano, sayang, <laughs> hindi ko ikaw naabot.
Hindi minabot tayo.
Oo nga. Si Tanggol daw naman pala rin, ay. Oh.
Tek naman sa katawan.
<laughs> Limang paa. Yung isa lang kapos. Kuya, kaway. Yun. <laughs>
Ay, kaway. Kaway mo.
Oh, kaway.
Ay, ay, ay.
<laughs> Mapapadigma na daw uli, oh. Nasaan na yung kalaban?
Tutok mo doon sa tropa ko para sumikat.
Yan. Kuya, kaway.
Nandiyan, yan nasa tricycle.
Oo.
Papa!
<laughs>
Papa!
Oh, kuya, kaway. At tatapusin na rin yung karera nga rin, ano. Sayang isang dayo ay. <laughs> Kuya, tatapusin na ang laban. Ha? Oo. Babawi na lang pagsunod.
Boss, bossy!
<laughs>
Di aring itim na, sinong may-ari?
Kuya, hindi na sa tatakbo. Mansad. Ay, mananakay talaga rin. Kuya, kaway. <laughs> Laki ano. <laughs> Kuya, kaway. <laughs> Oh, bakit may shoutout kuya oh. <laughs> Pare po, naka-ready na oh.
Shout out sa mga panalo. Itim, itim.
Sa lahat ano. Okay kuya, dito po muna.
Yan na may oras na muna yan nga.
Barangay Palola.
Dito na may basa muna ng isang plaka, hindi na. Hindi na.
May partida pa po ba yung laban na yan? Ah, wala, parehas.
Ambet oh, makakita ka sa video.
<laughs>
Para ikaw yung nasa nagsinamo, ano, ikaw rin
Oo.
Oo, akin ang una niyan.
Hindi, nandito nung 16 lang, ano.
Sa sagingan pa naman.
Ang piyas
Sa ipinuhan.
Oh, dito na ako.
Video mo nga rin, dalawa na makita ng mga
Mga kapitan.
<laughs>
Ay,
Oo. Dito na po natin aabangan, hindi na po tayo sumakay sa motor. Ayan na oh. Hindi na mga nagano pala tayo.
Ano yan? Ay, paon ka nga pala, ano.
Are tumakbo ano? Are po, nanalo, are team oh.
O dito naman kami ah, sama naman ah.
Panalo. Panalo ang saya ano po.
Panalo tayo, panalo.
Hindi lang ang kabayo ang panalo, pati saya oh. <laughs> Panalo, pati saya.
Ah, boss. Talo.
Ayos na.
Ayos. Lalabang pang bago.
Oo. Sprint TV, are po.
Oh, yun.
Dayo.
Video mo to, video mo.
From ano po? From Liliw.
Oh, yun.
<laughs> Yun.
Shout out kay Jericho Padanillo, alias Sipon.
Yan, kay kuya oh. Kuya, kaway po.
Sa palo ko.
Oh, ano po ba kayo? Liliw.
Ini.
Barangay.
Balitse.
Ah, balik siya. Abot po ako dun ah, sa taas.
Bro, wala ka ron ah. Ano na karera mo isang taon, no?
Dati. Hindi po. Nakarating ako sa gulayan dun.
Bakit? Anong ginawa ron?
Sa Brena, Brena.
Yung... Ah, uwi na po.
Umawa na ang mga magkakarera.
Uwi na po kami.
Yari na oh, final na. Masaya naman ano.
Shout out.
<laughs>
Okay, panalo, nakadala tayo.
Oh, nakadala, nakadala!
Tawa yun nadalan.
Nanalo ang kalaban, nanalo ang dayo.
<laughs> Yung sayang ano ayan, oh, babayaran natin dyan ay. Oo, talot panalo basta masaya. Uwi na oh. Pa, dalawa pang ano. Ito ba kay Kuya Bana? Yan, uwi na po.
Shout out!
Yan, uwi na po.
Uwi na guys!
Final na yan ano.
Bigyan mo yung mga nanalo. Ay, ito, bata ko. Ayan, bata ko.
Ito, ikaw ay.
Ano?
Pagsunod na uli ano.
Yeah! Close up mo dito. Tiklop yung camera.
Sa taytay ulit, sa taytay!
Ayos na po. Uwi na. Are, itim na itim oh. Ayos na. Masaya ano. Saya lang ang babayaran.
Shout out!
<laughs>
Shout out!
Yan, ingat po. Otoy, jackpot ka na. Ay, ayos na oh. Final na yan, tara.